May dalawang multo na nag-uusap, tanong ng unang multo. "Hoy, pre, bago ka naging multo, ano ikinamatay mo?" Sagot ng ikalawang multo, "Nalock ako sa refrigerator. Nung una pa chill-chill lang ako, pero nung tumagal unti-unti na akong naninigas sa lamig hanggang sa nasuffocate at tuluyan na akong hindi makahinga. Grabeng trahedya naman nangyari sa'yo, Brad." Sagot niya. "Eh ikaw ba, pre, ano kinamatay mo?" Tanong ng ikalawang multo. Sagot nung isa, "Inatake ako sa puso, pre. May kabit yung misis ko. Pag uwi ko ng bahay, may nakita akong pares ng sapatos ng lalaki. Nagmadali ako pumunta ng kwarto ni misis. Nakita ko siya na nakahubad at kinakabahan. Kaya hinalughog ko ang buong bahay sa ibang kwarto, cabinet, CR, kusina, kisame, ilalim ng kama. Pero wala akong nakita. Sa sobrang pagod ko kakahanap, sumikip dibdib ko doon at na heart attack." Sagot ng ikalawang multo, "Napakatanga mo! Kung binuksan mo yung refrigerator at uminom ka muna ng malamig na tubig, edi sana parehas pa tayong buhay."
What?